Search.
So ayan Lods, hindi kasi nagsabay-sabay na pumisa yung aking mga itlog ng itik. May nauna, kaya nilalagay ko muna rito sa manual incubator ko para dito ko sila papasiglahin pagkatapos nilang mapisa, tulad niya, no. Pero yung iba napisa na doon sa incubator. At yung iba Lods ay nandun na rin sa ano, yung mga nauna talaga doon sa aking palakihan. So mga 3 weeks doon pinapalaki. Tingnan natin. Ito Lods, tingnan natin Lods. Ito yung mga nauna. So mga 20 na rin siguro ito mahigit. Ayan. Medyo masigla na sila. Ayan. So far ngayon, mas marami ako napapisa ngayon kaysa sa nakaraan. Sa ngayon, ay 90 eggs yung pinapapisa ko. Siguro nasa ano na, nasa 60 ang napisa. Nung nakaraan kasi 120 ang napisa ko ay 66 lang. Ayan. Siguro 30 na to eh. Hindi ko lang nabilang. So ito na naman yung kulungan ko. Yan. Dito ko pinapalaki mga 3 linggo. Dito. Yan. So yun lang Lods, no? Kung ano magpapisa ng itik.